Oo. Nangangamatay. Merong lemon ko yan. Ito, may lemon ako dito. Hindi na nabuhay. Ayan, ito, malapit na mabuhay yan. Pwede pa yan. Ito. Ayan. Kinakain ba naman yung ano?
Tuyo.
Dahon.
Ano?
Kinakain ng bikuyo. Ayan, meron mga bikuyo. Ayan. Ayan, oh. Hindi ah. Ang init yan, okra. Ayan, okra. Ito ba yung mga okra ko? Ay, naku, yung mga lemon ko. Ah, init.
Dapat ano aari?
Yung lemon ko doon.
Ayo.
Ayan, okra ko. Oh. Ayan, oh.
Yun on di kita. Yun. Dun tuyo. Hindi ah. Taog tuyo.
Ako.
Ah.
Nakakain ng ano yan. Gan.
Tatanday! Tuyo.
Tapos ito, nangangain ng halaman yan. Yan ay buwisit niyang bikuyo na yan. Ganda nito, oh. Ayan, oh. Ganda. Ito rin, ganda, oh.
Mm-mm.
Ganda. Hmm. Natubo na. Hmm.
Uy. Ay pa oh.
Kaya ito, nakalagay ito dito.
Oo.
Yeah. May lighter, oh. Oh, may lighter, oh. Sira na ba ito kaya?
Na.
Tubig din lang ba ito?
Wala yan.
Sira na. Tubig na lang pala ito. Sira na yung lighter.
Mm-mm.
Tapon na. Ayan, oh. Yung halaman ko. Ito. Kalabasa magkasama. Ah, sitaw. Saan yung lemon ko dito?
Kay.
Ano yung lemon ko dito?
Wala ibini.
Ang ganda halaman ko.
Tapos,
Ay, uminit na naman. Tara na. Uminit na naman. Makaapa ka diyan.
wala na iinit.
Ay, wala na biglang uminit.
Oo.
Wala na yung init.
Trip ako ng ayam. Ha? Nung, nung palaya. Sige pa.
Ha?
Ulit, ulit si Sunday. Next ulit.
Ay, uminit ulit. Ay,
Uy.
kuha tayo ng bayabas na ano.
Oh! Mainit.
Kuha tayo ng, ng bayabas na nanay.
Sunday. Ya bas.
Walang bunga. Dahon lang ito. Ito yung kukuhanin. Gamot sa allergy. Gamot sa taba. Sa taba ni Mahal. Mahal, oh. Pag uwi mo.
Ha?
It's your medicine.
Ano ito?
Mm, sa mga matataba. Ito yung gamot. Ilalaga lang. Ilalaga. Yeah.
Ayaw ba bayabas na yan?
Bara, iniinom ko.
Ito ba bawang turi ba yan?
Ba, may pugad dun, oh.
Ha?
May pugad.
Saan?
Wala namang laman.
Nasa pugad.
Yun. May pugad.
Damo yan.
Ang ganda ng flower ni Lovely, oh. Gumami. Ganda. May pink.
Oo, tanda. Ay, ito.
May pink. May yellow.
Lalaban. Dun dun sa lalaban.
Ganda ng santol ko, ano?
Asan?
Yan.
Oo.
Bubunga na yan.
Ang wala mo ay guyabano.
Ha?
Ang wala mo, guyabano.
Ate, sa masili, panalim.
Ha? Oh, yun na. Ah, nasa na ano ko din eh. Yung patungan ko din eh ng ano, din eh. Sino kumuha? Ayun. Ronle, dali ka. Buksan mo nga are. Nasaan na yung walis, Ronle? Nasaan na yung walis na dala mo kanina? Ha, Ronle?
Yung ito, oh.
Ikaw yung walis. Oh, basta ko yung mga tayo ng aso ko, ha? Ano ko, ha?
Silong mo muna yung mga damit na yan, baka umulan. Ha?
Ako na ba yan?
Kung umulan.
Ano ba? Pagbabayad nga rin din, ako yung utang na ano doon. Kukuha ko ng tubular. Para din sa hagdan.
Nagbabayad. Utangan yung sobra.
Oo.
Ha?
Oo.
Ano?
Ang lalagyan na ng hagdan yan.
Alis ka na ba?
Oo.
Alis ka na mag-spray ka?
Isinara mo ba yun na nakalak? Ay, naglos yung ano, yung... Naglos yung barrel.
Ano?
Naglos yung barrel.
Nako, susunod.
Ito lagi dito.
Makakalas ko ulit. Ang hirap pala sunod.
Susian mo lang ha?
Tapos si Aldo kang hindi manarit, naglos na nga.
Nagos ba? Sabi mo, ikaw na lang ko.
Ba, ate, ako pinakakuha ng talong diyan. Ano ito?
Wala ka pinakagulang mo ka. Ano?
Paano hindi kukulang? Ay, inaingat ng ilipit. Kinukuha mo na.
Iba mo ay ha?
Oh.
Ay, ito, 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 ganyan. Ito, na.
Bata pa nga, malambot pa. Oh. Gaya rin, malambot pa. Nandito nga, no?
Kulang na lang ito yan ha. Magkano yan? Ano?
Hindi ko na dari sa kaso. Yeah, yeah, yeah.
Magkano ha? Makalimutan mo.
Iya.
Kaya ako, sama ka din yan.
Ha? Tama.
Ay, pwede, pwede na may pasok dito yung kanyang e-bike.
Punta ko yung baboy ko. Hindi ko pa anak yung baboy ko.
Ate, kita ng puso, iyo lang kami.
Dalay po sa, dala, dala kaming lalang sa bihon. Dala. Ay, para.
Baka, baka gusto ni Lovely.
Hindi, ah, na gulay ah.
Sige, sa
Ang dala. Oh.
Punta ko yung baboy.
Di na kami, eh, na ako sama yan, si pare.
Malalaki na oh.
Tara mo, tara, tara, tara.
Wala na kayong pagkain pala. Bibili pa kami ang hapon. Paano na kayo niyan? Wala kayong pagkain. Ibibigay ko sa inyo. Oh, tumahimik bigla. Malalaki na oh. Malalaki na. Malalaki na rin ay oh. Malalaki na rin. Ayun, lemon. Lemon. Kukunin ko na rin tong lemon.
Hmm. Hmm. Alin? Puso ng saging. Diba? Buhay na buhay ka. Buhay na buhay.
Ito lang papagandahin ko. Yung papagandahin ko ito.
Yung sombrero ko nandun eh. Ah, sombrero ko nandun eh. Yung sombrero ko.
Anak na yan, doon ka sa likod.
Nandun yung sombrero ko eh.
Baka mo si Sarat, lalabas yung bilot. Abangan mo.
Ha?
Yung abangan. Abang mo.
Ah.
Lusot, lusot yung bilot, lusot, bilot.
Oo.
Hindi dahil.
Kasabay na pala ako. Doon, doon ang bike ko.
Ayaw mo naman ipasok yung e-bike dito.
Ay, ako, mataltal.
Yung
Nakakasira ng e-bike yun pag ganun.
Ito kami. Ah, alam eh.
Doon.
Ay, dadalhin ko pala yung ano, dynamite.
Hindi kumain ng aso, oh.
Mamaya na natin.
Dala na.
Hindi ko na malaman na yung ano, dynamite.
Aso, hindi kumain. Kakawa yung aso.
Hello.
Ay, ang ganda ng spray mo.
Mama.
Yung spray mo. Nakakawa na lang ito. Talaga ng usok. Di ba yung spray mo? Unahan. Ha? Unahan. Sorry ayo. Spray mo na rin yung yung tata.
Yun daw ano, five hundred square meter daw are. Ayaw ba nilang maniwala five hundred square meter yan?
Hindi.
Kaya nga, maliit nga.
Yeah, eh.
Hindi yan five hundred.
Hindi.
Actually na, ano, scam.
Malaki pa yung kay lupa ni ate ah.
Kaya nga, ba't yung maliit na?
Sa bayan.
Oo nga.
Yeah, laki.
Maliit nga yung five hundred square meter niya.
Na!
Daming sitaw, oh.
Hindi na sasabihin mo ng ilagay. Ano yan?
Mana, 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 mana. Ito na ako. Sa aking e-bike. Kaya rin pwedeng maano, mataltal.
Pero ba, saka sa ate. Ay. Mo yan ang bubong! Uy!
Dali.
Bubong!
Ay, are, lobat pala, lobat. Lobat, are, lobat. Ay na kayo, una na.
Ay na!
Yako.
Ito lang kita kung paano ka mag-drive.
Are, lobat.
Ha?
Abo, tayo mo ako.
Yung mga sakay. Ayun. Eh.
Bakit mga wala?
Ha? Hindi mo na tatay ng bubong.
Are, lobat.
Ay, yung ano yan, ano?
Lobat, lobat.
Hindi nga yung yero.
Sakay, sakay, sakay!
Lobat, are, lobat.
Ah, ay, yung ngayon pala kayo makaka...
Sakay doon!
Ngayon pala mabibigyan ng Mister Pambato sa yero.
Ano ba ang tao?
Oo, oh, pala. Eh, ano yan eh, pag two years. Eh, magsusu- malalagay din lang ako ng pasunjab. Sabi, ang sinasabi ko, yung sa pasunjab, lagay ko ng uh,
Ay, hindi talaga ng bahay mo diyan. Ha? Hindi talaga bahay mo diyan. Hindi ko ito, baka tayo. Hindi ko bahay mo, ayun din.
Lobat nga itong e-bike ko ay.
Kinakain na yan.
Video ako.
Nakakumbi, nakakumbi sa bahay ni Mansoto.
Ay, ikaw, hindi ka lang bahay mo.
Yan, yun nga sa nakakumbi kay Mansoto.
Ay, yun.
Doon, doon pa. Meron silang dito tapos
Kita ba ang daan kaya? Ayan.
may nakikita kong bubong na kulay pula.
Hmm.
Eh, mababa lang eh, dahil lalatagan ko ng slab. Kaya hindi ko na ititaas yung yero.
Kita ba ang daan?
Para katiyan ko, pag nag, uh, nagbibigay na ako ng suporte, kahit hindi na tanggalin yun. Ha? Eh, di ba pag maglalatag ka ng biga, naka, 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 naman naka,
Ito sa nililiko, titingin ka sa kabubuan. Huwag ka basta-basta liliko sa kaliwa.
Kakatingin kong.
Ano sasakyan niya ay bangga ka.
Lobat na. Mabagal na ari lobat, oh. Mabagal. Yo. Lobat na. Mabagal na. Lobat na ako. Mabagal na, lobat.
Ha?
Lobat na. Lobat na. Lobat na rin, bagal na. Bilis to kanina ay. Lobat. Tamo. Lo.
Ano?
Lobat.
Baksan mo nga ho.
Lobat na. Hindi na andar. Puro paahon dito ay. Puro paahon. Lobat nga, oh, one.
Ha?
Lobat na.
Pero siya agad pa, ito mga gamit daw.
Lobat na, oh. Hindi na andar. Hindi, abot.
Wala na!
Lobat lang.
Hanggang dito, Lol! Wala na!
Lobat. Pag mga paahon, nalulubat na. Lobat. Wala na kayo.
Lobat na ito. Lobat na. Lobat na. Lobat na. Lobat na ito. Nalobat na. Kulang sa charge. Lobat nga. May paahon dito. Kaya nakadaan.
Daddy,
Mm-hmm. Kung umangkas ka ay, di ari, ay di nakaandar kung umangkas ka.
Ha? Ito man dan.